The Beginning of Hope and Despair. Black Clover Episode one hundred fifty-nine, Full Story. Sa Episode one hundred fifty-nine ng Black Clover, magsisimula ang pinakamalaking laban sa Spade Kingdom. Habang lumalakas si Asta at ang mga Magic Knights, umaandar na rin ang plano ng mga Dark Triad. Ito ang yugto kung saan magsisimula ang tunay na digmaan ng pag-asa at kawalan ng pag-asa. Tara, simulan na natin ito sa isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna
Sa pagpasok ng episode one hundred fifty-nine, makikita agad natin ang malamig at madilim na teritoryo ng Spade Kingdom, kung saan ipinapakita kung paano sinasakop ng Dark Triad ang kanilang mga nasasakupan. Maraming mamamayan ang pinipilit na magtrabaho para sa kanilang mapanirang layunin, gamit ang kanilang mahika bilang panggatong, upang palakasin ang kapangyarihan ng mga demonyo. Samantala, sa Clover Kingdom, tuloy-tuloy ang matinding pagsasanay ni Asta, kasama ang Black Bulls, at ang mga Magic Knights. Ipinapakita rito kung paano naitatag ni Asta ang matatag na samahan sa kanyang devil, at paano niya unti-unting natututunang gamitin ang mas mataas na anyo ng kanyang anti-magic devil form. Kahit pagod at sugatan, hindi siya sumusuko, dahil alam niyang mas malalakas na kalaban ang kanilang haharapin. Habang nagsasanay si Noelle, Mimosa, at Lolopechka, kasama si Undyne, sa Heart Kingdom, ipinapakita ang lalim ng kanilang koneksyon bilang mga magkaibigan at mandirigma. Ngunit biglang lumitaw ang babala, ang Dark Triad ay kumikilos na at malapit ng umatake. Sa kabilang banda, ipinakikita rin ang tatlong pangunahing pinuno ng Spade Kingdom, na sina Dante Zogratis, tagapagdala ng Gravity Magic; Vanica Zogratis, gumagamit ng Curse Magic at kaalyado ng Megicula; Zenon Zogratis, tagapagdala ng Bone Magic at may kasunduan rin sa isang devil. Ang tatlong ito ay nagsimulang ipahayag ang kanilang layunin, buuin ang Tree of Qliphoth, isang seremonyang magbubukas ng daan para sa mundo ng mga demonyo. Sa huling bahagi ng episode, ipinakita ang tensyon sa pagitan ng Clover at Heart Kingdoms, na naghahanda sa paparating na pagsalakay. Ang huling eksena ay isang malupit na panimula ng kasamaan, kung saan nakikita si Zenon na papalapit sa teritoryo ng Clover Kingdom, dala ang isang hukbo ng masasamang mages.
Cliffhanger ending, habang nagbabantang dumilim ang kalangitan, nararamdaman ng lahat ang bigat ng enerhiya mula sa Spade Kingdom, isang hudyat na magsisimula na ang pinakamalaking digmaan na haharapin ng lahat ng Magic Knights. Sa episode one hundred fifty-nine ng Black Clover, mas lumalalim ang kwento sa pagitan ng Clover Heart at Spade Kingdoms. Habang nagsasanay si Asta at ang kanyang mga kasama upang palakasin ang kanilang sarili, ang Dark Triad naman ay nagsisimula ng kanilang mapanirang plano para buuin ang Tree of Qliphoth. Ito ang simula ng pinakamalaking labanan sa kasaysayan ng Black Clover.